Ang akong maring man kini asa binigikan nagdala mag mga silupin. Mura mag nag-shopping ni asa binigikan?
Maring! Maring! Kuy, Maring, kapoy kaayo, Maring.
Agoy maring, ikaw man kini maring?
At bisan ako dala, Maring. Gikapoy ko pag maay, Maring.
Asa ka bigikan di maring?
Maring, nagsunod ko ganyan sa atong silingan da, Maring, nga namatay, Maring, yung gipatlod na.
Na.
Nagsunod ko na. Maring, daghan makay slag isnak, Maring. Uy, sosyal kay lang mga isnak, Maring. Oh, sosyal kay lang mga isnak, Maring. Ha? Mga wapilo, Maring. Wapilo. Na, sus, Maring, Ginoo ko pastilan, oh. Wa, wa.
Uy maring.
Uy, sus, sosyal kay Maring. Kuya Panchan pagid, Maring.
Time pa, time pa, time pa sa maring. Time pa sa maring. Ako may nag-uol nimo maring. Ang imong hitsura, kana imong hitsura ba? Mo na imong giadto sa patlod nga. Mura man ka nag-adto sa birthday nga mura kag clown ba? Naunsa ka ba <laughs> Ginoo ko? Agoy maring, naunsa ka ba maring?
Dili, Maring.
Uy, nagpabuyag ka man maring.
Dili, Maring. Dili. Kailangan kita, Maring. Dili na kita mapapalong-palong, Maring. Magpagwapa gid kita.
Ako Ginoo maring.
Talagsa ra gid ko ang pagwapa, Maring.
<laughs>
Basta na gid ako okasyon nga ang adtuan, Maring. Ang pagwapa gid ako, Maring. Ang pagwapa gid.
Agoy maring, gi- Ginoo ko maring.
Sus, Maring.
Ako'y nauwaw nimo maring. Huy, ang mga tao kawa ka na tingala nga mo na imong itsura nga adto sa patlod imbes kay mag magmuni-muni sila, mag-uol sila kay kanang namatyan unya kana imong itsura makakatawa sa pagtan-aw nimo.
Uy, Maring. Dili na basta karon pamatyan ta, Maring. Dili basta duro hilak-hilak. Hilak ka ta pilmero, Maring, pero pag ikaduha na hindi na. Tawa-tawa ta, Maring. Tawa-tawa na gid dili magpagwapa gid, Maring. Magpagwapa. Dili gid kita ay magpapalong-palong kita. Uy, Maring. Ayaw na, Maring.
Naon niya, la, naon niya maring.
Dili na panahon ko sa paghilak-hilak, Maring. Pag pagwapa.
Kinsa ba'y nagpa, nag-make up nimo maring angayan gid kay maring. <laughs>
Wala, Maring. Wala pa kita ko na makabayan, Maring. Ako ni ako ko kabayan. Maring, hinaanin siguro. Gwapa na ko kay Maring. Ako ko kabayan.
Agoy Ginoo maring.
Ako ko kabayan.
<laughs> Asa asa to dakpo to to maring ang nag-make up nimo kay atong prisohon. Naunsa pangdamay man.
Ayaw sa Maring, bayaran sa nako siya. Bayaran sa ginako sila. Uy, Maring, ayaw na na hanap akong make up, Maring.
Pangda pangdamay man maring.
Maring, ayaw na hanap akong make up. Maring, oh, sus, Maring. Oh, lima kabuk, Maring.
Agoy maring Ginoo. Dili ah, salamat na maring, salamat na di di.
Buntag, udto, hapon, Maring.
di.
Oh, sige, hinapa istas.
<laughs>